Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumpirmadong sasali sa Miss Universe Philippines 2021 ang dating PBB housemate na si Kisses Delavin. Nagpost kasi ng isang teaser photo ang kilalang beauty camp na Aces and Queens. At ipinakita dun ang larawan ng isang kandidata mula sa Masbate na ayon sa kanila isa ito sa sasabak sa nasabing patimpalak. Agad itong nakilala ng ilang fans ni Kisses. At sa katunayan ay top trending ang actress sa Twitter matapos ilabas ng Aces and Queens ang nasabing teaser photo. Kumbinsido naman ang supporters ni Kisses na malaki ang tsansa ng kanilang idolo na maging successor ni Rabiya Mateo. Sa mga hindi nakakaalam, bago naging housemate si Kisses noong July 2016, kinoronahan siyang Miss Masbate at Miss Kaogma noong taong ding iyon. Naging Miss Teen Masbate rin si Kisses noong 2013. Anong masasabi mo sa balitang ito?